Ito ba ikakatuwa ninyo itong paglilipat ko sa inyo?
Oo, mas ayaw namin dito. Dalawang klase ang mangyari dito. Siya mapatay ko o ako mapatay.
Nanay, ikaw, tatay, mamimiss nyo ba itong tahanan nyo?
No.
Mamimiss nyo ba ito?
Maalaala, pero
Gigibain na ito.
Mm.
500, 1,000. Magbili kayo ng isda, ha? Tatay, magluto kayo ng may sabaw para makahigop naman si Tatay Doro, ha?
Thank you. Mm.
Mga kababayan, nandito kami ngayon kina Nanay Isin para alamin kung ano na nangyari dun sa lupa na gusto nilang bilhin. O sabi nga niya, eh, baka may pinagbibiling lupa sa halagang 10,000 daw o mga 15,000. Sabi ko bibilhin sana natin kung ganun yung presyo at pagtitirikan ng bahay nila para malaman natin kung ano na yung naging sitwasyon. At nandito nga kami, nadaanan namin sila na nag-iigib ng tubig at may kasama si nanay ngayon. Nandun sila, oh. Ano pong gagawin niyo, nanay, dyan sa tubig?
Iinumin, dagsamin, inumin.
Inumin yan?
Oo.
Saan gagaling yan? Sa bukal, sa bundok o ano? Saan?
Bukal ng sa itaas.
Sa bundok yan ang gagaling. Pero matagal nyo nang iniinom yan.
Hmm.
Okay naman.
Okay na.
Hindi naman kayo pinagsaktan ng tiyan.
Hindi naman.
Hindi naman, okay. Oh, kami na mabuhat?
<laughs> Ito na lang ako nito.
Ha?
<laughs>
Hmm. Eh, bigay mo na kay Rans yun.
Yeah.
Hmm. Okay. Punta tayo dun sa kanila. Si Tatay Doro pa dyan.
Andyan.
Okay. Tara, pagdala na natin si Nanay Isin itong dala niya para hindi na mahirapan kasi malayo-layo din ito iigiban nila ng tubig. At medyo mabigat na ito para kay Nanay Isin kasi kita niyo naman yung katawan ni Nanay Isin ng payat-payat, tapos matanda na. So may kasama siya kanina, hindi ko lang sure kung sino at katulong niya sa pagbubuhat nito. Buti na nga lang tumigil yung ulan kanina mga kababayan kasi ang plano namin ni Rans, nag-cancel muna kami dun sa mission namin sa Panganiban kasi nga masama yung panahon kanina. Kaya sabi ko, puntahan sana namin yung binablog ni Commander, yung binlog natin noong nakaraan na yung asawa niya eh medyo may problema daw sa pag-iisip, yung malayo, yung natumba yung motor natin. Puntahan sana namin ngayon, kaya naka-short lang kami. Pero pag abot pa, pupuntahan namin yung mga kababayan. At dadaanin tayo kina Jojo. Dami aso. Parang bago ng bago ano. <laughs> Oh, linis na dito oh. Linis yata sila nanay.
Nanay, kamusta kayo? Kayo ni tatay?
Ganito. Mabuti.
Ha?
Mabuti na.
Mabuti naman. O, bakit hindi mo nilagyan ngayon ng lipstick yung nasa bibig mo?
<laughs> Hindi ko nilagyan kanina.
Sabi daw ng mga manonood, baka daw sinipsip ni Tatay Duro. Baka daw kinagat ni Tatay Duro, kaya ganyan.
<laughs> Tubo na lang yan.
Okay, nasaan yung kasama mo kanina, nanay? Ah, sino po siya?
Si Joanne.
Pamangkin nyo. Ah, dito muna siya sa inyo.
Mabakasyon dito matulog.
Ah, okay. So kaya pala may katulong si Nanay Isin kanina doon, nadat na namin doon sa may kalsada. Sa mga viewers po, pag paumanhin nyo na kung talagang maingay, puro hayop yung naririnig ninyo kadalasan kapag nandito. Kasi nga, marami silang alagang manok na marami ding aso. Kaya pagpaumanhin nyo na po. Okay, eh Nanay Isin, kumusta po yung nangyari doon sa tinatanong yung lupa? Ano pong nangyari?
Kaya 40,000.
Ay, ganun. Sabi ko sa inyo, wala ka na kasi nanay lupang ganun ngayon.
40,000 pala ang kano.
Oh, gaano yung kalaki?
Laking halaga yun.
Hindi, magkano, gaano po kalaki yung ano, yung lupa?
Kasi laki ng kay Ate Gloria ng luti yun.
Gaano po kalaki?
Kasi laki ng kay Ate Gloria ng luti.
Hindi ko po kasi alam yung tinutukoy niyo Ate Gloria.
Ano ang kalaki yun?
Hindi ko alam yung lote niya.
Yung kuba na yan, nandyan. Hindi na na may gagawang bahay dyan.
Dinadaanan dyan.
Ay, yung maliit lang dyan?
Oo.
Oh, sabi ko sa inyo, ngayon kasi nanay, sa panahon ngayon, eh, sa totoo lang, mura, mura pa yun, yung 40,000. Pero yun nga lang, siguro yung mga 6x6 lang yun, sobrang liit lang yun. Maliit lang po yung lupa na yun na 40,000.
Ang sukat ay yung nasa may kuyaw-yaw. Yun ang pag-itan ng luti niya.
Okay. Saan po yung banda yung pinagbibili na yun? Saan?
Yung kasigbay sana ni Ate Gloria. Kaya lang eh,
Yung katabi. Okay, mamaya titingnan ko pagkatapos nitong ano, titingnan ko ha. Pagkatapos ng vlog natin, titingnan ko din ha. Okay, pero nanay, kamusta naman po ang ano, kamusta naman po ang communication niyo ni Nanay Rowena? Nagkakausap pa ba kayo?
hindi. Magbuhat, hindi ko nakausap.
Okay. Pero kung in case man may pagkukontakan ba sila sa inyo?
Yung anak na nasa Maynila, nasa...
Hindi dito sa inyo. Paano nyo?
Wala.
Ah, wala pala talaga kayong pagkukontakan sa kanya. Hindi nyo talaga makakausap, ano?
Wala.
Okay. Kamusta ang pakiramdam naman ni Tatay Doro ngayon?
Yung tinatanong ko.
Bakit parang may dinaramdam si Tatay?
Ubo ng ubo. Napupuwit ako.
Bakit? Ba't ka napupuyat, Tay?
Walang tulog. Kaubo.
Ah, kala ko nagkaubo ka dahil kakapuyat.
Hindi.
Napuyat ka pala kakaubo. Okay.
Saka,
Pero nanaisin kayo ba? Nagtanghalian na? Ano ang kinain ninyo?
yung ulam namin magaling sa iyo.
Ay, gano'n. Yun lang inulam ninyo.
Walang pambiling isda.
Ah, walang pambiling isda pero gusto niyo sana ng isda.
<laughs> Oo, kung may pambili. <laughs>
Okay, sige. Ah, ganito na naisin ha.
Sa ngayon na hindi naman pala naging maayos yung makakausap ninyo tungkol dun sa lupa, ano, dun sa dapat na pagtitirikan natin ng bahay ninyo, ay napagdesisyonan namin ng team namin na doon na muna kayo pansamantala lilipat sa pabahay namin.
Mm.
Ano, yun ay pinagpaalam ko kay Commander na baka pwedeng doon muna kayo. Kasi nga sa naikwento nyo sa amin noong nakaraan tungkol sa pagbabanta, eh nakita namin na kailangan may alis na namin kayo dito.
Mm. Mm.
Ano, kasi kung aantayin pa natin na makahanap tayo ng lupa at makapagpatirik ng bahay, baka ilang ano pa yung abutin nun.
Mm.
Hindi kagaya kung mailipat na namin kayo, maiwas na namin kayo dito. Ano? Ito ay pinagpaalam ko lang kay Mrs. Pabahay niya ito, ano? Doon ito sa may Kamagsaan. Ano?
Mm.
Yung lupa na yon ay nabili yun nila Commander. Ano? Tapos may nakatirik na doon na bahay. Wala na kayo poproblemahin. May palikuran. At ang gusto ko doon, nanay, ay malawak yung space pa doon. Gusto ko sana magtanim kayo doon. Ha, nanay?
Mm. Mm.
Magtanim kayo kasi may bakanting lote pa yung nakatabi. Magtanim kayo doon. Ha? Ito po mga kababayan, pinakiusap ko lang kay Commander na kung mayroon siyang beneficiary na deserving na makita niya at gusto niyang ilipat din doon, wala pong problema. Pagawa natin sila nanaisin doon sa katabi sa may bakante. Doon natin sila pagawan. Ha, nanaisin? Okay ba sa inyo?
Mm.
Ano tatay? Sagot ka tatay kung okay sa'yo o hindi.
Okay. Makaiwas lang sa problema.
Kaya nga po tatay, kaya nga nakiusap pa kay Commander kasi nga yung nakita kong problema ninyo nung huling pagbisita ko ay hindi po maganda yung pagbabanta na gano'n. Ano?
Mm.
Eh pwede ko nga sana siyang ipaharap sa barangay at ipaharap kayo o ipablatter. Pero wag na nating pabuti sa gano'n.
Sabi na, maalis na, maalis na.
Kayo na lang yung iiwas namin.
Mm.
Ha? So magbilang na lang kayo ng ilang araw at papalinis lang namin doon. Tapos lilipat na kayo ng tahanan. Ha?
Mm.
O, ano masabi mo doon, Nanay Isin?
Thank you, Commander, sa pagpalipat niyo sa amin. Thank you, thank you sa inyo.
Diyan.
Okay.
Saka sa iyo.
Wala pong ano man yung tatay, nanay, at ako naman eh na sinubukan ko lang makiusap kay Commander kasi pabahay niya yun ay kaso iniwanan ng beneficiary.
Hmm.
O, nagpa-Maynila sila at hindi wala nang planong bumalik. So ngayon ang mangyayari doon tatay, meron lamang doon isang sa ngayon ay naroroon. Yun ay si Tatay Ben. Hindi ko alam kung kilala ninyo.
Bin.
Si Tatay Ben, siya ay may bukol sa ganito, sa likod. Pero siya ay napakabait na tao. Ano?
Ano din yun?
Bindaw.
Si Tatay Ben, hindi ko sigurado ang kanyang apelyido.
Yung pinsan mo ba may bukol yun dito?
O baka pinsanin mo pa.
Doon sa may tindahan pa ba? Sa Kamagsaan. Wala papuntang eskwelahan.
O baka nanay, basta nanay, makikilala niyo naman siya. Ganito yung nanay ha. Yun, may sariling kwarto yun. Doon kayo sa kwarto. Si Tatay Ben naman, pwede naman siya sa may salas. Si Tatay Ben, kapag gabi lang siya nauwi. Kasi buong araw, naglalako siya ng isda. Ano, yun ay napakabait na tao.
Mm.
Wala din yung, ano, gusto lang din yun magtanim-tanim, paras ninyo. Tapos ay magtinda-tinda ng isda, yun lang. Ano, tapos bukod-bukod kayo.
Mm.
Kung gusto nyong mag-usap, ano ba ang plano ninyo? Mag-share-share kayo sa pagkain para isahan lang. O, di ba? Kasi siya, binigyan siya ni Commander ng munting puhunan, kaya siya nagninegosyo ng pagtitinda ng isda. Ano? Kaya wala kayong problemahin sa kanya. Malakas si tatay kumita. Ano? Ano lang, kumbaga, pag-usapan nyo kung anong magiging plano ninyo. Tapos yung mga manok ninyo, maganda may kulungan yan, hindi alpas.
Baka kalapit ka, ID. Naubi na.
Yung tatay, ganito. Hindi ko po alam kasi kung saan yung mga tinutukoy ni tatay. Basta sa unahan lang siya nung naging pabahay ni Ate Grace. O, malapit kay Ate Grace.
Mm.
Ha?
Baka doon ka, ate.
<laughs> Ang daming baka ni tatay. Tatay, malalaman mo na lang po yung pag nagpunta kayo doon, ha? Ha? Okay, at siyempre hindi din naman ni tatay alam kung saan yung exact location nun. O, mahirap ay nanghuhula si tatay. Basta magbilang lang kayo ng araw at ililipat ko na rin kayo doon, ha?
Mm.
Nanay, doon may mga gamit na din doon. May sa kwarto, kayong mag-asawa ang nasa kwarto. Ha?
Mm.
Ano, okay ba sa inyo?
Oo.
Okay na.
Ha?
Oo.
Oh, may space din doon. Halos ganito rin kalawak. Ganyan. Pagtaniman ninyo. Ha? Bibigyan ko kayo ng mga pananim. At may nakatanim na doon na dati ng mga kamuting kahoy, ganyan. Malunggay, parang ganito din sa inyo. May mga dati na pero yung malawak na space, wala pang tanim.
Ayaw ko ng ganyang klaseng katawan ng kamuting kahoy. Ang gusto ko yung mababa lang. Miracle. Marami dyan sa papuntang Kamagsaan.
Oh, pwede yun, kayong bahala po.
Malapit sa Sabang.
Okay, tatay. Ha? Okay, kapag nandoon na ba kayo, ano ba yung pwede ninyong pagkabuhayan? Okay ba sa inyo na habang si tatay, i-push mo po yung mga manukan mo, magpoultry ka, palaguin mo ang iyong mga manok, habang nagtatanim-tanim kayo doon. Pwede ba yun?
Pwede.
Kasi kung sa pagtitinda, sabi niyo hindi pwede si Nanay Isin.
Hindi nga. Mabuti ko na siya. Pwede siya. Ay ako hindi pwede.
Oh, ay mahina na si tatay maglakad, hindi na pwede. Kaya ang magiging diskarte na lang natin, si tatay ay ang magpupush din sa poultry, tapos tulong kayo sa pag-aalaga ng mga tanim. Yung mga gulay yung pwedeng ibenta. Ha?
Mm.
Kukunan ko kayo, ng mga pwedeng ipananim, kasi tanim ninyo doon. Yung mga pwedeng pagkakitaan, yung pwedeng maibentahan, nanay. Anong masabi mo at malapit ninyo nang iwan tong bahay nyo?
Salamat na lang.
Mabuti nga para sa akin.
Maganda. Ito ba ikakatuwa ninyo, itong paglilipat ko sa inyo?
Oo, mas ayaw namin dito. Dalawang klase ang mangyari dito. Siya mapatay ko o ako mapatay.
Kaya mas mainam na lang.
Buringot ang ugali ko ay.
Kaya mainam na lang tatay na umalis, umiwas, ano? Okay, kasi ayon kay Nanay Isin, si tatay din daw ay medyo mahina daw ata ang pasensya ni Tatay Doro din. Kaya ito nga ang iniisip-isip ko. Kaya habang kahapon, sinamantala ko yung pagkakataon habang nasa mission kami, pinakiusap ko na kay Commander na baka pwede namang doon ko muna sila Nanay Isin, maialis ko lang dito ora mismo. Pag hindi bukas, isang araw ililipat na po natin sila. Okay. Oh, ano po yung iniisip nyo ba?
Paano yun?
Ano pa?
Paano yung binili mo doon? Mga scrapple.
Yung kana.
Ano po yun? Ano yung scrapple na yun? Ano yun?
Niyog.
Pangkana sa bahay.
Yung sa pangyero.
Nabayaran nyo na?
O, bayad na.
600.
Saan galing ang pinambayad nyo?
Yung
Galing din sa iyo.
Ah, binayad nyo doon. O di, ano na lang, kumbaga, ano ba, i-refund nyo na lang, pakiusapan nyo na lang na kami ay ililipat na ni Marcos at hindi na namin magagamit, pasensya na. Ano, pwede namang maibenta sa iba yun kasi pagawaan naman yata talaga sila. Orderan naman yata talaga sila ng ganun. Ano, tatay, nanay?
May nagpipresenta din na sila ang magawa.
Okay.
Ayaw naman namin at sila ang nagawa dito, balasubas ang nagawa ng bahay nito.
Nanay, ikaw, tatay, may miss nyo ba itong tahanan nyo? Mamimiss nyo ba ito?
Maalaala, pero balikan na. Basta kuwan, hindi na kami, tagapunta rin kami dito at may tanim.
Pero ang layo nito, tay. Kunin mo na lang yung tanim mo, ilipat mo na lang doon kung gusto mo.
Oo.
yun.
Ang gusto ko, tatay, wag kayo magpaganon-ganon ng daan, ha. Gusto ko diretso lang. Kung ano yung pagpupukusan nyo doon, yun lang. Kasi mahirap kapag masyado kayong maraming inintindi, may edad na po kayo ay may intindihin kayo doon, meron kayo intindihin dito. Tama na po yung nakapokus lang kayo doon. Ano?
Huwag na raw tayong bumalik-balik dito.
Oo, yun po yung ibig ko sabihin. Kung saan lang yung pinagpupukusan nyo, yun lang yung pagpursigihan ninyo habang kaya nyo pa. Kung kaya nyo pa naman.
I-intriga ko yan kay Kwan, kay Enjoy ang mga ibang tanim kong yan.
Okay, itong bahay ninyo, ano ng plano ninyo dito?
Yung gawin kulungan ng manok, yung maligi.
Gigibain na ito.
Mm. Yung bubong siya rin.
Ano tatay, gigibain na? Pag lilipat na kayo?
Mm.
Pero sigurado yan, maupa tayo sa mga dala niyan doon.
Wala pong problema tatay ng gamit nyo. Wala pong problema. Kahit isakay natin yan sa service, wala pong problema. Para, kasi i-assist din naman po namin kayo kapag lilipat na kayo doon. Hindi naman po ninyo alam yun. Kaya pag lilipat na kayo, siyempre pupunta kami dito, sabay-sabay po tayong pupunta doon. Ano tatay?
Yung pating binigay, binabili mo sa amin yero, nandyan.
Okay, anong plano ninyo doon? Ipagbili nyo na. Baka may bibili dyan.
Takot ang bumili at takot sa iyo.
<laughs> Hindi nanay.
<laughs> Baka hanapin.
Hindi naman kasi pera kong ibinigay sa inyo.
Hanapin.
Kayo ang nagdesisyon na bumili ng yero. So, kayo sa inyo na po yun.
Kasi may kwento ko niyan. May binigay sa amin ng kandidato.
Mm.
6 na euro.
Mm.
Di, 6 lang yata ang lapad nun ang haba. Ibininta ko ng 1,000 lang.
Mm.
Dahil kinuha ko ito sa kalahati.
1,000 gada isa o yung lahat.
Lahat. Saka yung ang relanel, 50 pesos lang.
Oh, tapos ano nangyari? May nagalit sa iyo.
Eh, hindi pa nangyari yun. Ay, nagpunta ko sa kalahati. Ito ang kinuha ko. Ay, apat sila. Ang dahil nila, huhukayin ang ginto doon. Ay, hindi nila natatagpuan.
Oh.
Kaso, pagdating ko doon, nakita ko ito, may balagip na, ano ba yun, timba? Saka uling-ulungan na ito.
Mm.
Sabi ko na paano ka, hindi na yata paghukay ng gintong yun na para kang galing sa basura.
<laughs> Ah.
Nag-uling daw sila. Di yun, marinig ko sila daw linason. Ay sabi ko, umuwi na tayo dito sa Kalawat akong gagamot sa inyo. Dito ko sila na pagaling. Apat sila.
Mm. Tay, nalilito ako sa kwento ni tatay. Kanina nasa yero tapos bigla na
Oh, ganun talaga. Parang sa lasa. <laughs>
<laughs> napunta dun sa ano na, sa nalasa.
Sa hero.
<laughs> Okay, si Tatay Duro talaga.
Oh, binta nga yung hero ng 1,000.
Oo.
Yun ang pika-pirano, siyang ginamit ko sa pagkuha sa kanila sa Kalawat.
Sabi ro ng mga
Nung sabi mong doon mo siya gagamutin, yung perang pinagbentahan niyo doon sa yero, siyang ginamit mo para makuha si Nanay Isin.
Dito. Apat sila eh.
Connected pala yun doon. <laughs> Sa kwento ni Tatay Duro, si Rans kasi ayaw patapusin.
Ay,
<laughs> Okay.
Nalayo ay.
yung,
linason sila doon sa Kalawat.
ay di pa
Sa Calauag sila nilason, dinala mo dito. Ganun pala yung nangyari.
namayat ako nun.
Ng sobra. Lumayat ka ng sobra.
Pero pati akong iyo.
Nakaira-intindi na ako paggamot niyan ba, basta lason.
<laughs> Okay, tatay,
Nakaira-intindi ako ng kinti.
Ano pa po ba yung ano mo? Ano pa po ba yung naiisip mo na pwede nating gawin kapag nandoon na kayo?
Oh.
Magtatanim ng mga saging, balingoy, kamuti.
Okay, ikaw ba talaga tatay, hilig mo talaga ang pagtatanim?
Oo.
O, di tama nga ako kasi yun yung nasabi ko kay Commander, nasabi ko, si Tatay Doro ay mahilig magtanim. So, bagay na bagay talaga sila doon na may bakanting lupa yun na pwedeng pagtaniman.
Na, nagbago lang kibo ko gawa ng napili ako.
Pero kaya mo pa naman.
Oo.
Kaya mo pa, sigurado ka?
Nakautoy nga ako papunta ka, Joel.
O, tsaka medyo lalakas-lakas ka doon kapag nagtatanim-tanim ka, ano?
Pagkarating ka.
May exercise ka, ha? Huwag lang kayo baka naman awayin niyo si Tatay Bin.
Sino bin yun?
Ha, basta may kilala niyo siya kapag punta natin doon.
May kilala akong bin, De La Cruz.
Kaso nga lang tayo, umuwi lang siya, gabi lang, natutulog lang talaga. Tapos alis na naman siya ng araw, naglalako ng isda, ganyan, nagdidiskarte din sa buhay kasi walang kamag-anak. Wala siyang kamag-anak kahit isa, ha?
Ay di kami nila ang kamag-anak.
Oh, yun ang maganda, yun ang gusto ko. Kayo na lang, ituring nyo na lang din siyang kamag-anakan kasi mabait naman na tao yun. Ano?
Hindi man ako palaway Marcos ng tao.
Okay. Kung hindi kayo lang talaga yung inaaway. At siyempre tao lang din, napupuno din, ano? Okay, ngayon tatay, magbili kayo ng ano nyo isda na gusto ninyo. Oh. May pera ako dito. Baka mo na eh, 500, 1,000. Magbili kayo ng isda, ha? Tatay, magluto kayo ng may sabaw para makahigop naman si Tatay Doro, ha?
Thank you. Mm.
Ng may sabaw na ulam.
Nagsawa na nga akong kukuha ng ano ba gan? Laki ni?
<laughs> Nasawa ka na doon, oh. Pag nandoon na kayo sa lupa, hindi na kayo magsasawa sa pagkain dahil ang gulay, kahit anong ilahok mo dyan, masarap na yan, di ba? Bukod sa haba pa yung buhay, masustansya, malakas sa katawan, masarap pa, di ba? Kaya kapag nandoon na kayo at namumunga ng inyong mga tanim, kukunin natin yung tinatawag na, pati ba sa mga pang ano, may markot ba na tinatawag?
Ah, Marcos, hindi ko marunong nun na
Ha? Wala?
Ang minamarkot lang yung mga nalaking puno na yung mga nataas na gusto mong pakinabangan siya na mababa.
idinudugtong ang
Ah, okay. So sa mga gulay, talagang ano lang talaga. Pero sa tingin ko naman sa gulay, mabilis lang din yan mamunga. Kasi dati nagawa na natin doon sa isang beneficiary natin kina nanay, limot ko na tuloy, kala Mark, kala Tatay Budoy. So nagtanim-tanim yung nanay niya, namunga naman kaagad, di ba? Hmm. Kaya alam ko naman mapakinabangan kaagad ninyo. Nasa sa inyo na yun kung gusto niyo ibenta, pang sarili, di ba? Malapit na kayo sa bayan. Kung gusto niyo ibenta, lapit sa bayan.
ano ang ibibinta?
Yung ibibigay ko sa inyong mga pwede niyong maitanim na gulayin, tay.
Gulayin.
Kala ko ang yero dadalhin ko.
<laughs> Ano ba ang gusto niyong itanim?
<laughs>
Unang-una, talong, okra, ano pa, sitaw,
Mga upo.
Upo.
Saka ano ba yun yung naging ginagawang saraan ang kuwan, patura.
O, patola.
Patuloy.
Tapos may request na ako sa inyo. Ipagtanim niyo si Commander doon ng lemon. Ha? Bibilang ko din kayo ng lemon, ilagaan ninyo.
Ang limon duro, sintunis.
Oh, yung kulay dilaw na malalaki.
Ang pag-intindi ko ng limon, so limon sitong tigwan sa sila.
<laughs> Hindi tatay ha, yun tatay ha. Ipagtanim niyo si Commander at gustong gusto niya yun ay. Kasi dati may tanim na doon kaso si Tatay Ben hindi niya alam na lemon yun. Binunot niya ngayon. So sayang naman. O, bibili ulit kami ng pananim, ipagtanim niyo naman ano, para kung gusto niyang mag ano ng lemon, may makukuha din doon ano. Yun na lang ang pasasalamat din natin kay Commander ano. Bawi na lang natin sa kanya yun. Lemon lang kapalit. <laughs> O, ano tatay, nanay? Okay, sige. Ilang minutes yan?
Titin.
Okay, so sa ngayon ay magbilang na kayo ng araw tatay at magpapaalam na kayo dito sa bahay ninyo na ito. Ha? Iwanan nyo na itong ang dingding na ito ay grabe.
Pati yung bubong na yun, kung
Oh? Ang tagal niyo pong grabe oh. Napupugpug na pala ito, oo.
<laughs>
Oh.
lampas ng isang taon, lampas ng isang taon yan.
Ayan oo. Sa sobrang ano na. Grabe. Tagal niyo pong nagtiis dito nanay. Ilang taon nga po ulit kayo nagtira dito?
Lampas ng isang taon kami rito.
Dito? Sa bahay na ito?
Oo.
Ah, okay. Palipat-lipat din kayo ano.
Ay, hindi naman kami nag-alis dito.
Pero dito isang taon na kayo naninirahan o mahigit na.
Oo. Lampas na.
Oh.
Lampas ng isang taon.
So,
Gawa nung kauning kami nung anak niya noon. Dito kami nalipat.
dito kayo naglipat.
Siya nagpahanap ng matirikan ng bahay.
Grabe. Buti nga, mabait din po may-ari ng lupa at pinatira kayo dito. Ano? Ito po mga kababayan, bago-bago pa kasi ito. Itong pawid na to. Kailan lang to nanay, di ba? Kaya ito, medyo matigas-tigas pa ito, matibay-tibay pa. Pero, yung kanilang dingding, ay wala na talaga po ito. Sobrang gapok na gapok na oh. Na tatanggal-tanggal na nga oh.
40, buti lang naman yan binibong na yan.
Okay.
Yun o, gamot yun o.
Nanay, ang inyo pong pamangkin ay dito muna matutulog. Kasya ba kayo diyan? Sigurado kayo?
Kami naroon na nagkakasya kami dito.
Ah, sa bagay, dito natulog pala yung asawa niya. Si Nanay Rowena, yung bata, tas kayong dalawa. Paano kayo natulog nun pala?
Doon umulo, kung ano, dito ang paa.
Patama-tama na lang ba?
Doon umulo.
<laughs>
Anong forma?
<laughs>
Para kayong sardinas.
Doon kami nag-uluan.
Ayos naman ang mga forma namin.
Oh, ayan yung masarap sa pamilya sana, yung alam mo yun, yung kahit na para kayong sardinas sa tinutulugan, para kayong tawag dito, talagang simple lang yung buhay masabi, pero at least eh, masaya kayo, ganun. Kaso nga lang, si Nanay Isin ay nung nakaraan may dinaramdam pala na sa atin niya lang nasabi. Dapat nanay yun, sinabi mo kay Nanay Rowena yun pala, ano, para na sa ganun eh nakahingi siya sa'yo siguro ng paumanhin at bago umalis, magaan ang loob mo.
Masama ang anemic dito. At saka, ang tao, pag ginayuma, Naiba ang isip. Yun ay ginayuman ng asawa.
<laughs> Tatay, wag na po natin pag-usapan yan, ha? Kasi baka mamaya mapanood to ni Kuya, ano, magalit pa.
Oh, marunong din naman ako.
<laughs> Okay, si Tatay Doro ay naunawaan ko po kasi may edad na po si Tatay Doro ay kaya ganyan yung mga ano, ganyan po yung karamihan kapag nakakwentuhan mo din yung ibang mga kaedad ni Tatay, ganyan din naman talaga sila halos yung pananalita nila. Okay, sige na naisin Tatay Doro. Sa ngayon ay pupunta na din kami, ha? Ha? Okay, basta antayin nyo kami dito para ilipat kayo. Yung pagbalik namin dito, babalik kami dito para ilipat na kayo nun, ha? Okay. Okay po. Sige po.
Pero ito, tatanggalin ng pawid ito, idalhin doon.
Ay, ano yun naman po natin tatay ang pawid na yan, yakayero po yun.
Pwede dun sa balkon.
O sige, sige, kung gusto ninyo, ilagay natin dun sa may balkon, ano? Kasi may balkon yun, ha? Okay, sige, pwede pala yan. Pangmapakinabangan pa kasi sayang din, ano? Bago pa ito ay.
Bago pa.
Sa kulungan din ng manok.
Pwede din sa kulungan ng manok, pwede din dun sa balkon.
Wala pang isang taon yan, tawid na yan.
Okay, sige, kayo pong bahala tatay. Desisyon niyo po, ano?
Yan ay gamot o, dadalhin ko yan.
Okay. Sige, dalhin niyo po lahat ng pwede niyong dalahin dito, yung mga manok, yung aso ninyo, may aso din dun marami, apat yata.
Saka yan luya. Yan, luya yan.
So, pag dinala niyo lahat ng aso niyo, hindi ko alam kung ano ang mangyayari.
Magbara-bara sila.
May kadina naman.
<laughs> Kasi may apat na aso din doon na naiwan si na Rose.
<laughs>
Mahilig din sila sa aso. Tapos itong aso ni Tatay Doro, apat din. So, 8 na yon. Hindi ko alam kung paano pa ninyo i-handle yun.
Wala naman yata kadina yun.
Wala po, nakalpas lang sila.
Ay, may kadina yung amin.
Okay. Sige, bahala po kayo. Diskartahin nyo na lang ha. At hindi ko naman kayo mapipigilan na iwan ninyo ang aso ninyo. Ano? Hindi ko naman kayo pwedeng sabihin na gano'n kasi dog lover si tatay ay.
<laughs> Mahilig din yan sa hayop tulad ko.
Okay. Sige po nanay. Ha, una na kami. Ha, tatay. Sige po, God bless po sa inyong dalawa. Pasok na kayo.
Bye.
At kayo ay magbili nanay ng isda ha. Magulam kayo para malakas din sa katawan ng isda. Maganda din yan.
Pasok mo ito ako. Mabili akong ulam.
Ako na maglagay. At baka hindi na kaya ni Tatay Duro.
Kaya na yan. Ako na.
Kaya nyo?
Nagbalik na naman yung pagka, kung ko sa paglakad.
Ha? Yung paghina mo sa paglakad?
Hindi, masakit sa paglakad.
Yung kinagat ng pusa.
Baka nakulangan ka lang ulit sa exercise.
Ewan ko.
Lakad-lakad ka dito minsan kapag habang di pa ikaw nakakalipat doon sa kabila. Lakad-lakad ka dito. Oh. Ha? Tatay, para lumakas ang tuhod mo, ha? Kung hayaan na nakalugmo ka lang sa loob kasi manghihina ka talaga. Ha, tatay? Lakad-lakad din kahit umaga, ganyan, lalo na mas maganda.
Okay, punta na po kami. Ha, nanay? Okay. Paalis na rin tayo. At nagpapasalamat ako unang-una kay Ninang Adelina dahil napakabait niya sa atin na hindi niya tayo pinababayaan para sa ating mission. Thank you, thank you so much po, Ninang. See you soon. At ganoon na rin kay Ninang Adeliuson. Alam ko sobrang busy lang nila ngayon. Shoutout din po sa inyo. At sa mga nagpapaabot din ng tulong para kay Jojo at Herlin, maraming maraming salamat po. So ito sa totoo lang, itong kina Tatay Dorot ka Nanay Isin ay wala po tayo ditong nagiging sponsor nung ano lang, yung sa mga gamit. Tapos nung una, di ko limot ko, parang may nagpaabot yata sa kanila ng cash. Pero sa ngayon po, wala talaga tayong sponsor sa kanila. Sabi ko nga, kung may nahanap si Nanay Isin sana na yung sinasabi niyang tag 10 to 15,000 na lupa at igagrab ko yon, bibiling ko yon at papagawa natin sila ng bahay, ay sarili po natin talaga yon. Sa sarili nating pera po yon. Hindi po, wala pong involved doon na sponsor talaga. So yun. Pero dahil yun sa tulong ninyo lahat. Kaya yun, napakalaking bagay ng ginagawa niyong panonood. Kaya kung minsan, kung talagang walang sponsor at kailangan, kailangan matulungan ng pabahay, may mapagkukunan po tayo. Dahil po sa inyo yun. Kaya salamat, maraming maraming salamat sa inyo. At God bless, palain kayo, tulungan nyo sana ang team namin na nawa ay lumago pa. Si Ran, si Commander, marcostvchannel. God bless po sa lahat, ingat po kayo.